I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na itong ang ating couple na sila Donny at Belle ay ang New Gen Phenomenal Love Team na kung saan hanggang sa ibang bansa ay marami nga ang humahanga sa ating couple. Lalong-lalo pa nga ngayon na meron nga Korean actor na bumisita dito sa Pinas. Narito nga guys sa nasabing video.
Katunayan, gusto raw niya makatambal ang DonBelle.
I want to meet Donny Pangilinan. When I saw his Instagram account, the energy is the same as my vibe. I also want to meet his girlfriend. It's Belle Mariano.
At kung saan ito nga rin ang sabi niya na talagang gusto niya nga ma-meet si Donny Pangilinan at ang girlfriend nga raw nito na si Belle Mariano. Na grabe nga talaga ang kilig dito ng maraming bablis. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at ang sabi nga nila, "Huy, secret lang dapat. Hala, ito naman sekreto lang yan eh." Nagrabe nga talaga at lantaran na ang pagsabi na ito nga ang ating Donny at Belle ay in a relationship na talaga. Kaya naman ang mga bula ay nagbunyi nga patungkol dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil kahit nga ganitong mga ganap ay talaga namang pinag-uusapan ng maraming bablis.